Yo, what's up mga kasar to this video guys? Ayan, nag-start na ako mag-invest sa aming palayan mga lodi. So kasama ko si Papa guys. So yun, wala kang talo. Sipag at tiyaga lang ang puhunan. So ayan na nga mga lodi, so panahon na naman ng pagtatanim ng mga palay mga lodi. So ayan kami ni Papa guys. So nag-ready na kami ng aming makina na gagamitin namin sa pagpapalay namin. So ito guys yung aming makina mga lodi. So ano yan, diesel yan mga lodi. Ayan, piniprepare na namin at inaayos na namin para magamit na namin at makapag-start na kami sa palayan namin mga lodi. So yun oh, ayan nga yun, iniisa-isa namin yan na buuin mga lodi, kanyang mga parts mga lodi. So ang tawag nga pala niyan dito sa amin mga lodi is Landmaster mga lodi. Oh. Landmaster, para siyang ano, mini tractor mga lodi na yan yung ano, yan yung nagpuputik or yung bumubungkal dun sa lupa na pinatraktor namin mga lodi at pinipino niya yung lupa para maging putik siya mga lodi, para mas maigi siyang taniman ng palay mga lodi. So ayun guys, so, syempre pag-aari namin yung Landmaster na yan at yung makina mga lodi, kaya medyo syempre tipid kami sa paggastos niyan at gasolina lang din yung gagamitin namin, at dahil diesel yan mga lodi, so napakatipid yung gasolina na gagamitin namin dyan dahil diesel yan mga lodi. So ayan na nga, yung mga oras na yan guys, yan medyo malapit na yung ulan sa amin dyan mga lodi. So hindi ko na rin na-videohan mga lodi. So ayan, binubuo namin yung ano niya, yung pinakalikod niya, yung parang surod na tinatawag niyan, yung ano, pag tumatama dun sa mga putik mga lodi. So yan yung naghihiwa ng mga putik guys para slice niya yung mga putik mga lodi. Napakalakas pa naman ng hangin dyan mga lodi. So napakalawak ng palayan na yan mga lodi kung mapapansin nyo mga lodi. At kung nandito ka sa probinsya mga lodi, isa na to sa mga hanap buhay at mga pinagkakitaan ng mga tao dito. So meron silang kanya-kanyang mga sari-sariling pag-aaring sakahan mga lodi. So kami din, meron din kaming sarili naming sakahan mga lodi. At blessed pa rin talaga ako dahil meron yung aking pamilya ng palayan mga lodi, dahil malaking bagay din yung pagtatanim ng palay guys, kasi proud na proud ako sa mga magsasaka kagaya ni Papa dahil isa akong dugong magsasaka mga lodi. Simula pa nung bata ako hanggang sa mga kanino-ninunuan ko at ng mga lolo ko. So yan talaga yung kanilang hanap buhay mga lodi. So yun oh, yan yung nakagisnan ko na pagtatanim ng palay mga lodi. So nung mga panahon na yun guys, nung hindi pa talaga uso yung mga ganyan, yung mga traktor na ganyan guys. So ang ginagamit talaga namin, kalabaw mga lodi, yung pang-araro talaga ng lupa mga lodi. Sa ganung paraan ng pagsasaka noong mga panahon na yun, napakahirap talaga guys. At talagang dugot pawis talaga kung maituturing mo talaga yung pagpapalay ng mga panahon na yun. Pero ngayon, nung nagkaroon na ng mga ganyang uri ng mga makinarya at mga machine na mga ganyan guys, mas napapadali na lang. So yung pagpapalay namin, inaabot lang kami ng mahigit ano, 4 days, depende sa tubig guys. Kasi kung Walang tubig, so hindi mo na rin yan matatrabaho. Pero kung may tubig at lalong-lalo kung meron kang patubig talaga, so aabutin lang yan ng mga 2 araw or 3 araw lang guys. So pwede mo nang taniman yung sakahan mo mga lodi. So ako, mga inaabot lang kami dyan ng mga 4 days, depende rin sa panahon at depende rin sa tubig kasi umaasa lang din talaga kami sa tubig ulan mga lodi. At dahil napakalawak ng palayan na yan mga lodi, so kami yung mga tao dito guys, so sabay-sabay talaga kami magsaka, magpalayan mga lodi, kasi hindi pwedeng ano, pauna-una ka, kailangan sabay-sabay talaga lahat kami magbubungkal ng lupa, magpapalay para sabay-sabay din yan magpapaani mga lodi. At yun ang kagandahan dun guys, dahil sabay-sabay kayo, ang tubig niyan is wag, hindi na kailangan yung tubig, ipapatubig yan sa medyo mababang parte ng ano, ng lupa at gagamitin naman ng ibang mga magsasaka kagaya niyan mga lodi. O kung papansin niyo mga guys, ayan oh. So maraming tubig yung aming palayan mga lodi. So ayan nga si Papa yung unang nag-landmaster mga lodi. So ayan guys, ito yung ating part 1 ng ating pagpapalay mga lodi. So abangan nyo yung part 2 mga guys. So thank you.